Good morning, mga kapatid. Eh, dito ako ngayon sa labas sa kampo namin kasi wala kaming trabaho pala ngayon. Holiday. Gideclare ng hari dito na ngayon walang trabaho lahat na ano, sektor ng private saka public kasi ano, nananalo sila ng World Cup, ano yun, sa cricket saka sa football. Tuwang-tuwa yung mga Arabo. Kaya nag-declare agad yung hari na no work, holiday, special holiday ngayon. Ngayon lang umaga namin nalalaman eh. Kaya ngayon, dito ako sa labas, nagpainit kasi umaga pa. Alas, ang oras, alas 7 pa lang ng umaga dito. Kaya ito, nagpapa-ano ako sa labas. Nagpapainit ako. Yun. Lakad-lakad ako dito sa kampo namin. Eh, dito kampo namin, oh. May mga puno-puno ng kahoy dito, oh, tinanim nila. Yan. Nagma-mask ako, mga kapatid, kasi malamig. Malamig ang ano. Ayun, may puno dito. Tinanim nilang puno pero nakababad sa tubig eh. Ayan oh. Ayan, puno. Dito kami sa taas, yung area namin, saka yung area na pinagtrabaho na dyan sa baba. Kasi bundok-bundok to eh. Ayan yung pader, oh. Ayan. Ayan doon. Yan, ang lapad ng area na yan, mga kapatid. Kasi ano to, kampo to. Kampo ng mga sundalo yung ginawa namin dito. Kaya malapad. Daming mga building. Dalawang site to, bali dalawang site. At yan naman. At yan namang isa, yung building na yan na wala pang mga kulay, hindi pa tapos. Ibang kumpanya nang gumagawa dyan. Ano yan, accommodation ng mga ano yan eh. Yung mga trabahante dito, yung mga sundalo, accommodation yan. Bali, Limang building yan, malalaki. Siyam. May maliliit, kasama maliliit, siyam. Kaso lang, wala na ang kumpanya dyan, nagsarado. Yung mga trabahante niya, hindi nabayaran. Ayun. Kaya ang nangyayari, ganyan, oh. Tagal na yan, ganun pa lang. Walang dumating ako dito, 2 taon ako dito mahigit. Wala nang gumagawa. Pero sa government din yan, accommodation yan. At dito naman, ito, patapos na rin to. Marami ng mga poste sa paligid. Ayun, oh. At dito naman, mga kapatid, yung kampo namin. Ayan. Ayan, kampo namin, mga cabin lang, kampo namin, oh. Dami to. Eh, mahigit mga kulang-kulang 200 ka cabin to. So, puro may aircon yan kasi pag tag-init, talagang mainit. Eh, ngayon, hindi na masyadong gumagana yung pinapagana namin yung aircon namin. Kasi taglamig na, malamig na rin. Isa ng lamig eh. At dito banda, ayan, yung generator namin yan, maingay. Ayan. Ikot tayo dito. Dito sa medyo mainit. Dami itong cabin dito, mga, basta yung project nasa gitna ng, sa disyerto, walang bahay na accommodation dito po kasi walang mga ano, ano lang dito eh. Kaya disyerto, kaya ang ginagawa ng kumpanya, mga cabin lang. Paglagay sila ng cabin. Dito may aso dito, maliliit. Ah, may mga pagkain pala sila dito. Tutoy! Hey, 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 hey. Tumakbo eh. Natatakot. Kawawa naman, nagugutom sila. Diyan sila sa likod. Oh. Ayun. Dito yung ano nila, oh. Ay, yung mama nila, yan. Kawawa. Sila, oh, tumakbo sila, oh. Hindi kasi sila makaano dito sa loob kasi may mga aso din dito. Aawayin sila eh. Kasi grupo-grupo sila. Kaya ang iba dito nanganganak sa gilid.
Yan. Ito mga kapatid yung kampo namin. Doon banda sa dulo, yun ang liguan namin. Doon din ang kusina. Malayo ang kusina eh. Yun doon oh. Sa dulo. Bali, liability din, mataas. Bali nasa taas din ang kusina namin sa kaliguan. So, yun. Ayan. Yan, may mga tower dito. Ayan, maraming tower to eh. May aso dito. Ayun, takbuhan sila. Mga aso. Ito yung mga service ng mga nagtatrabaho dito. Mga private na ano, nagtatrabaho. Yung mga rental o mga subcontractor. Ito yung ano ng tubig. Dito kami kumukuha ng tubig oh. Yan. Ito, inumin. Malamig yan. Cooler. Ito. Ito yung tindahan dito sa loob oh. Ayan. Ito tower to mga kapatid oh. Yan, tower yan. Bali dyan ang gwardiya.
Dami tong tower na to. Sa dito lang banda, dito lang na area, dito na project. Kasi dalawang site to. Tatlong tower to dito. Magkaharap. Doon sa harap din tatlo, maliban sa malaki. Naglalaro yung mga aso. Tabatchoy, dito ka pala lagi, no? Ay. Dito ka pala, oh, Batchoy. Ale. Ale. <laughs> Dito, dito, dito. Dito, doon ka maglaro sa mga kasamahan mo. Ano? Ara. Batchoy. Yan, may isa doon. Yan, tumatakbo, naglalaro yan. <laughs> Ah, Batchoy.